Tumaas na nga po yung uh, presyo ng langis kaninang umaga. At uh, meron pong mungkahi na dagdagan ang pamasahe. Gawing fifteen pesos, tama po ba?
Uh, yung thirteen ay maging fifteen at uh, yung fifteen ay maging seventeen.
thirteen maging fifteen. Ay, ano po ang uh, paninindigan po dito ng uh, PISTON?
Ang tingin natin ay uh, bagamat ito ay uh, karapatan ng ating mga driver at mga operator, yung usapin ng dagdag kita, pero pag tiningnan natin sa buo ay uh, pinag-aaway yung parehong biktima ng, uh, ng, uh, ng ating mga mamamayan, uh, biktima ang sektor ng transport dahil nga dito sa mga seri ng mga pagtaas, biktima din yung ating mga mamamayan dahil doon sa ang isa sa tatamaan ay yung mga mamamayan, lalo na sa kalagayan na mas mababa ang sahod ng ating mga mamamayang Pilipino.
Mm. Mm.
Alam naman natin na kung sa bahagi nga po ng National Capital Region ay uh, six hundred forty-five lamang ang minimum ng uh, sahod ng ating mga manggagawa, at kung dito sa Nueva Ecija o dito sa iba't ibang bahagi ng region, alam na natin na pag lumalayo sa N C R ay lumalayo din ang minimum na sahod ng ating mga manggagawa.
Opo. Mm. Opo.
Kaya't uh, sa atin ay uh, tingin natin ay uh, dapat ang uh, tanggalin at ang uh, galawin ng gobyerno ay yung uh, pagtanggal ng matataas na mga buwis sa, sa produktong petrolyo para hindi lang isang side yung, uh, yung makinabang, kundi ang makinabang dito yung buong mamamayan.
Mm. Ayun.
Dahil alam natin halimbawa sa ngayon ay uh, malaki yung overpricing sa produktong petrolyo. Kung sa diesel po yan ay umaabot ng fourteen pesos per liter. Kaya yung overpricing, yung patong.
Ang patong, overpricing.
Kaya uh, pag tinanggal po natin,
Ba- bakit niyo po nasabing overpricing? Sige, pakipaliwanag nga po.
uh, ibig sabihin niyan ay ito yung mga naipon na mga idinagdag uh, doon sa ilalim ng dagdag bawas. Ito yung mga natira, no? Ito yung mga naiipon na halos sa uh, mula noong twenty twenty-four ay hanggang sa kasalukuyan ay halos sa uh, fourteen pesos nga yung uh, nakapatong doon sa ano. Kung sa sa ngayon ay naglalaro ang uh, diesel ng uh, ng fifty-seven per liter.
Mm. Opo.
Pag tinanggal mo yung fourteen pesos doon sa fifty-seven per liter, almost sa uh, nasa forty plus lang yung uh, presyo ng diesel uh, ng forty-three.
Mm. forty-three.
Hindi ibig sabihin yan ay uh, ang ang effect niya pagbaba ng uh, ng, uh, ng mga bilihin.
Mm. Mm.
Kaya't mas ang dapat talagang uh, ang uh, dapat galawin ng gobyerno dito ay yung uh, pagtanggal ng matataas na buwis sa sa produktong petrolyo.
Buwis.
Yan sinasabi nga ng gobyerno, ay uh, wala akong magagawa dyan eh.
Mm.
Ay ang, ang sa atin, hindi tayo naniwala sapagkat uh, ang uh,
Ito po ba yung, yung narinig natin, excise tax?
Oh, yung, yung sinasabi nila, no, na pag tinanggal daw yung mataas na buwis sa produktong petrolyo ay uh, maepektuhan yung kanilang programa.
Sa, ayun po yung sinasabi. Opo.
Ang sa atin ay uh, isa lamang ang, ang, ang buwis sa langis na pinagkukunan ng, uh, ng malalaking mga buwis ng, uh, ng gobyerno.
Opo.
Bakit ang uh, hindi habulin ng gobyerno ay yung mga milyonaryo na hindi nagbabayad ng mga buwis?
Mhm.